Ibabahagi ko po muna sa inyo ang ilan sa napakaraming taglay na health benefits sa ating katawan ng talong. Ilan po sa mga health benefits na taglay sa ating katawan ng talong ay good for the brain. Maganda po siya sa ating utak. Good for the heart. So maganda, mahusay din po siya sa ating puso. Maganda siyang pampapayat. May mataas siyang fiber. Marami siyang taglay na vitamins and minerals, proteins, manganese, folate, potassium, vitamin K at vitamin C. May mataas siyang antioxidant content na tumutulong para maiwasan ang pagkakaroon ng sakit na cancer. Promote blood sugar level. So, no-normalize po niya yung ating blood sugar kapag palagian po tayong kumakain ng talong. Ilan lang po yan sa napakaraming taglay na health benefits sa ating katawan ng talong.